So welcome back sa ating YouTube channel mga classmates. So medyo matagal na naman tayo hindi nakagawa ng video, no? Kasi medyo busy tayo lately. So for today's video, itong ating Honda City, papalitan natin ng brake fluid, no? So ito yung mga kailangan natin, syempre. So ito mga kakailanganin natin mga classmates, syempre. Brake fluid, any brand, basta pasok yung specifications niya. Tulad niyan, .3. So .3 yung requirement ng kotse natin. Then ito, empty bottle, lalagyan ng lumang fluid. Tapos ito, panghigop. Yan. Para mas madali trabaho natin. Tapos, syempre, mga wrench. Okay. At yung syempre, jack para maiangat natin yung gulong natin, optional, no? So umpisa na natin mga classmate. So una natin gagawin mga classmate, syempre, ilolocate natin yung lagayan ng ating brake fluid or yung brake fluid reservoir. So ito yon, no? Then open natin. Yan. Then makikita nyo dito sa takip yung kung anong specifications niya, no? Yan. Nakasulat dito .3 or .4. Hindi ko lang alam kung nakita nyo, no? Yan, mababasa yung mga classmate. Use only .3 or .4 brake fluid. So yung brake fluid na nabili natin is .3. So pasok siya, no? Then bubuksan natin tong ano niya. Tong okay, yan. So makikita nyo yung brake fluid natin gaano kadumi. Yan. Make sure nga pala mga classmate, yung brake fluid natin is hindi siya tumutulo sa any part ng sasakyan natin, lalo na sa pintura, no? Kasi nakakabakbak ng pintura yan. Corrosive yan sa pintura, pati sa metal. So kung sakali na natuluan, punasan nyo agad, no, ng tuyo. Tuyuin nyo kagad. Tapos kung maaari, masabunan nyo or mabasa nyo, no? Yan. So ito tatabi natin. Then yung gagawin natin dyan, higupin lang natin yan, no? Para pagpo-flushing natin, kung ano man yung mga madudumi dito, hindi na siya sumama sa system.
So ito yung natanggal natin dito sa reservoir niya mga classmates. So papansin nyo, dumi na niya. Okay. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong itsura nung bago, no. So ito, malayong malayo ang kulay niya dun sa bago. Ito yung bago mga classmate. Mapapansin nyo, iba yung kulay niya, no. Para siyang kulay mantika. Okay. Yan. So ngayon, sasalinan natin tong reservoir nung bagong langis. Ngayon, nasalinan natin siya, no? Kung mapapansin nyo, yung kulay dito sa loob, tsaka ito, mo, ang layo ng diferensya. Ayan. Pagkatapos ating magsalin ng bagong brake fluid sa ating reservoir, magbi-bleed tayo. Okay? So ang i-bleed natin, yung pinakamalayong linya muna or yung pinakamahabang tubo ng preno mula dito sa ating reservoir. So paano natin malalaman yun, no? Yan. So itong reservoir natin, yan. So dyan naglalagay ng brake fluid. Tapos pag umapak tayo ng brake pedal, ipapump ng ating brake hydrovac or brake master. Yan. May mga linya yan. Yan, mga tubo na yan, nakikita nyo. Yan. Papasok dito sa ABS motor or ABS module natin, no. Tapos Meron siya mga apat na tubo. Papunta yan sa bawat gulong natin. So mula dyan, hindi na natin alam kung alin dyan yung may pinakamahabang tubo, di ba? So ang gagawin natin, kung nandito yung reservoir natin, ang pinakamahaba niyan syempre or pinakamalayo yung nasa likod. Okay, yung dalawang gulong sa likod. Okay? At dun sa dalawang gulong sa likod, ang pinakamalayo dyan syempre is nandito sa passenger side. Kasi ito driver side to eh. Driver side. So uunahin natin yung pinakamalayo sa likod, yung passenger side. Then pag na-bleed na natin yon, susunod naman yung dito sa likod din na driver side naman. So ngayon, ang gagawin natin, babaklasin ko muna yung gulong sa likod. Papakita ko sa inyo kung saan ba nagbi-bleed ng preno. Ito na siya mga classmate, no? Bale, natanggal na natin yung gulong sa likod. Then, for safety, siyempre kung saan yung jack point, doon mo ilalagay yung jack. Tapos yung binaklas mong gulong, lagay mo dito sa ilalim, no? Para in case na yung jack natin bumigay, at least hindi lulubog yung sasakyan, no? Sasaluhin siya ng gulong, no? Ngayon, ito na siya. Yan. Adjust lang natin yung focus ng camera. Okay. So dito sa mga gulong ng sasakyan, no, may makikita kayong ganito. Yan. Yan. Yung bleeder valve. Yung tawag ng iba is nipple. Yan. So ito yon. Ito. Yan. So luluwagan natin siya. No? Pag naluwagan natin yan, hihigupin naman natin. Siyempre gamit niya yung ating panghigop, yung ating manual pump. Yan. So pag ito, naluwagan na natin, then ikakabit na natin to dun sa nipple. Tapos hihigupin natin hanggat hindi lumilinaw, no? Kasi nga nagsali na tayo ng bago doon. So mapapansin natin ito nga luma, ganito siya karumi, no? Ganitong kulay niya. So pag naging clear na, saka natin yan sasarado ulit o rihigpitan ulit yung valve, no? Then make sure habang nagbabawas kayo dito ng fluid, dahil nga hinihigop natin yung luma, doon sa reservoir, siyempre bababa yung level nun. So kailangan nakabantay din kayo doon, no? Para hindi pasukin ng hangin, kasi mas mahirap pag pinasok ng hangin yun, ano? Mahirapan uli kayo mag-bleed.
Yun. Tapos, yan, pansin nyo, tumutulo na siya, no, once na naluwagan natin. Yan. Yan, higupin lang natin. Konting luwag pa. So baka may magtanong naman na ano, classmate, paano kung wala akong ano, pambomba, okay? Katulad nitong nabili natin online, no? And then mag-isa lang din sila. Let's say wala silang makakatulong sa paggawa nitong pagbibleed ng preno, no? Kasi kalimitan ng nakikita natin, no, merong tao dito sa likod na nagbubukas at sara nitong valve habang meron nagbobomba ng ating preno sa driver side, no, or sa loob ng sasakyan, no, inaapakan yung preno. So kung mag-isa ka lang, ito lang kailangan mo, mga classmate. Ito lang. Hose, no? Hose na magkakasya dito sa ating bleeder valve. Tapos yung kabilang dulo niyan, lulubog natin dito sa fluid, no? So para saan to? O bakit kailangan nakalubog sa fluid? No? Kasi once na bumobomba tayo, okay, pag bomba, hihigop yan paunti-unti, di ba? Kapag inapakan natin yan, tutulak yung fluid, no? Then pag nirelease natin yung preno, hihigop siya. Ngayon, kung ito ay hindi nakalubog dito sa fluid, no? At marami na tayong na-flush or na-flush na natin yung mga napalinaw na natin yung fluid natin, no? Hihigop yan ng ano, hangin. So mamomroblema na naman tayo kasi kailangan nga ma-eliminate natin yung hangin sa loob ng ating brake system. Kaya mahalaga yan, nakalubog siya dito. So gagawin natin ngayon, bubuksan natin to, and then aapakan natin yung preno doon sa driver side.
Yan. So kung napansin nyo mga classmate, no, yung fluid natin pag inapakan, lalabas dito. Then pag nirelease yung preno, babalik siya ng konti, no? So normal yon mga classmate kasi tinutulak nga nung brake master natin, no? So pag binitaw mo yung brake master yon, humihigop ulit siya. So bumabalik, no? So ito yung kahalagahan kung bakit kailangan nakalubog siya. In case na na-flush out na natin lahat ng hangin dito, no? And then napalinaw na rin natin to kasi mahalaga malinaw yung lalabas dito, no? Pag in case na humigop man niya, wala mahigop na hangin. Okay. Ang mahigop niya, brake fluid pa rin. Pero syempre, hindi natin pahigupin ng buo yung brake fluid na nandito, di ba? Mahalaga ito mapalinaw natin. Tapos, dito tayo sa harapan mga classmate. So kung napansin nyo, nabawasan yung reservoir. Magdadagdag ulit tayo dyan, no? Tapos, same process hanggang mapalinaw natin yung nandun sa likod. Yan. Sa tingin ko okay na tong side na to mga classmate, no? Kasi kung mapapansin nyo, yung kulay na lumabas dito, no? Malayong malayo na dun sa unang lumabas na darker ang color. So gagawin natin, ito, higpitan lang natin itong valve dito.
Nigpitan natin, pwede natin tanggalin to. Then lipat naman tayo sa kabilang gulong. Pagkatapos natin dito sa rear right or sa hulihan na passenger side, dito naman tayo sa likuran na kaliwa. So ganun pa rin, tatanggalin natin yung gulong para easy access. And then same procedure, bibleed natin, aapakan natin, kakargahan din ng fluid yung reservoir. Yan. So napansin niyo mga classmate, no? Yung unang labas sobrang itim. Then ngayon, yung huling part na lumabas, malinaw na. So pag malinaw na, ganun, same process, higpitan natin. Okay, mahigpit na. Pwede nang tanggalin. Okay. So ang papansin doon sa kabila, basa ano yung ilalim. Kasi yung ginawa ko, nung nahigpitan ko na, siyempre may mga tulo-tulungan na ganyan. In-spray ko ng tubig para hindi mag-corrode yung ano natin, yung ibang pyesa natin dito na nalagyan ng brake fluid.
So natapos na natin yung dalawa sa likod. So dito naman tayo sa harapan, sa kanan. Okay. So ganun pa rin, same process. Yan. Same process, ano. Tatanggalin ng gulong, luluwagan yung bleeder valve, then ilalagay yung ating hose, no, papunta doon sa ating empty bottle, no. So kung may nagtatanong or itatanong nyo, pwede ba hindi na baklasin tong gulong? Depende sa modelo ng inyong sasakyan, no. Meron kasing modelo ng sasakyan na medyo nakalabas yung bleeder valve niya, so hindi sa ganitong posisyon nakalagay, no, banda dito. So pag ganon, imagine nyo may gulong ito, no, may gulong, no. Pwede nyo sikwatin diyan sa likod, no? O di kaya ipaling nyo yung ano, ipaling nyo tong gulong nyo pakanan, no, para bumuka siya, magkaroon ng space, ma-access nyo na. So hindi nyo na kailangan tanggalin yung gulong. But still depende yon sa klase ng sasakyan, no. Pero ako kasi pag nagbi-bleed ako, mas preferred ko na kung may easy access ako dun sa valve or wala, no, mas prefer kong tanggalin yung gulong, no, para at least makita ko yung ibang pyesa kung may kailangan palitan, no, kung may problema, no. So hindi lang tayo dito magpo-focus sa pagbi-bleed. At least makikita nyo pa yung ibang pyesa dyan. So yan ulit, nakakabit na siya. Yan. Tingnan natin kung gaano kadumi yung makukuha natin. So pag ganyan, classmate, oh, so nakita nyo malinaw na yung lumabas sa kanya, no. Yan, linaw na. Pwede nyo na uling higpitan, then bunutin yung hose. Bale, yan ang mga classmate, no. Tapos na rin natin to sa ano, yung pinakahuli. Yun, nikabit na rin natin yung gulong, mahigpitan na. And then yung reservoir, okay, ni-refill agad ulit natin, no, hanggang doon sa may maximum level. Tapos kung magtatanong kayo, gaano karami yung brake fluid na kailangan natin. Okay?
So, ganito karami yung nakuha ko. Ayan. So, kalahati ng 1.5 na bote. But still, mga classmate, depende pa rin sa klase ng sasakyan, no? Kasi baka mamaya ang sakayan nyo medyo mas mahaba yung ano niya, yung brake lines, o di kaya mas madumi, no? Kasi kung napansin nyo yung ginagawa natin, hinihintay nating luminaw. Okay, wala tayong specific na number of pump na kailangan, no? Tulad nitong sa harapan, medyo mas mabilis siyang luminaw kumpara dun sa nasa likod. Kung mapapansin natin doon sa video kanina, mas madumi yung sa likod. So mas madaming pump ang ginawa natin doon. Dito sa harapan, konti lang, malinaw na agad siya, no? Pero but still, pag luminaw na siya, bigyan nyo pa ng konting pump, no? Para makasigurado kayo na tuloy-tuloy yung daloy ng fluid, no? And then, kung magkano nagastos ko, so sabi ko nga, depende pa rin kung gaano karaming brake fluid ang magagamit nyo, no? Pero bigyan ko kayo ng idea, yung ganitong brand, okay, meron siyang 900 ml. Okay, 900 ml. Yan, hindi lang mag-focus. Yan, 900 ml. So, around 280 pesos, no? Depende kung saan lugar nyo, tsaka kung saang auto supply nyo siya mabibili, no? Pero ito nabili ko 280 pesos. And then dito sa isa meron pa akong hindi ko pa ito nabawasan, no? Still depende nga kung gaano karaming maifo-flush nyo hanggang mapalinaw nyo, no? So dyan na natatapos yung ating video, mga classmate. So ito ite-test drive ko na lang, no? Para masigurado natin na gumagana. At the same time, walang error yung ABS. So makikita natin yan sa dashboard, no? So dito lang yung hanggang dito lang yung ating video, mga classmates. So kung nagustuhan mo ating video, click mo lang yung like, share, and subscribe. At huwag mong kalimutan pindutin yung notification bell para pag may susunod akong upload is ma-notify ka. Maraming salamat, classmate.